RMN Tutok Bulkan.
Alas 7:25, muli pong nakaranas ng volcanic smog o VOG dyan po sa Batangas dahil sa bulkang Taal. Ngayon po ay suspendido ang face-to-face classes sa ilang bayan ng Batangas ngayong araw na ito. Sa abiso ng RDRRMC Calabarzon, magpapatupad muna ng modular distance learning sa lahat ng level, pampubliko at pribado sa Agoncillo, Alitagtag, Batangas City, Bauan, Calaca City, Cuenca, Lemery, Lian, Lobo, Malvar, Mataas na Kahoy, Nasugbu, Padre Garcia, Rosario, San Luis, San Pascual, Taal, Tanauan City, Taysan, Calamba City, Laguna. Kansilado rin ang pasok sa lahat ng level, pampubliko at pribado sa Balayan, Balete, Calatagan, Saibaan, San Jose, San Nicolas at Talisay. Habang elementary hanggang senior high school lamang ang kansilado sa mga pampubliko at pribadong paaralan diyan po sa Santo Tomas kasama ang Alternative Learning System o ALS at ang TUI na magsishift muna sa modular at online learning.
RMN Network News.